Sa iba pang balita, muli namang nagpaalala ang Isabela Police Provincial Office o I P P O sa publiko na gawing pangunahing prioridad ang kaligtasan lalo na sa mga lugar na may kinalaman sa tubig ngayong summer vacation. Ayon kay Police Colonel Lee Allen Bauding, Provincial Director ng I P P O, puspusan ang pagpapatupad ng kampanyang Ligtas Summer Vacation twenty twenty-five upang matiyak ang seguridad ng mga mamamayan at bisita sa mga ilog, talon, beach resorts at iba pang mataong destinasyon sa Isabela. Nakadeploy na ang mga tourist police at force multipliers sa mga pangunahing pasyalan upang tumulong sa pagbabantay. Inatasan din ang mga local police stations na magsagawa ng foot at mobile patrols, traffic assistance at pagbibigay ng public advisories. Katuwang ng P N P Isabela sa kampanya mga lokal na pamahalaan, barangay officials at mga resort owners upang masiguro ang pagkakaroon ng lifeguards, malinaw na babalang karatula at agarang tugon sakaling may emergency. Ilan sa mga paalala ng kapulisan sa mga mamamayan ay ang uh, huwag paliguan or huwag paliguan ng mga bata sa ilog o dagat nang walang kasamang bantay. Iwasan ang malalim na bahagi ng tubig, magdala ng sapat na inumin at first aid kit, magsuot ng life vest sa water activities at manatiling alerto sa mga weather advisories. Tiniyak rin ng I P P O na mananatili silang nakabantay upang masigurong ligtas, panatag at masaya ang summer vacation bawat Isabelenyo.
I F M News.